Pag dito ka sa taas ng Timberland, pag magandang panahon, tanaw mo na ang ano, Kamaynilaan. Yung baba na yan, San Mateo, bayan ng San Mateo, doon sa may taas, Quezon City na yan. Dito. Dito naman sa parteng to, yung mga building na yan, yun yung Ortigas, Makati, saka Taguig. Yan. So yun dito, parte rito, Taguig na yan. Ganda ng view rito. Pababa na ako dahil pang market, alas 8 na ng umaga. Magandang panahon ngayon.
Sila anak mo, ate.
Mas maganda palang kuha rito.
Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa labada, more time sa pamilya.
Dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. Two or more symptoms, anong sabi?